Hello Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Tignan natin ang reading for September thirteen, twenty twenty-three. Earth Signs. Oops, may tumatalsik na na baraha. Okay. Earth Signs. Spirit Guide para sa ating Earth Signs. Maraming salamat sa lahat ng nagso-subscribe, nagpa-follow, nagpa-follow sa ating channel. Um, we have Queen of Cups. So, sa araw na to, no, kalmado ka lang. And sinasabi ng baraha na be open to receive the healing and nurturing you need, no? So, accept ka lang ng accept ng mga positive energy ngayong araw na to, no? Tignan pa natin. For, but for some of you, pinanghihinaan kayo ng loob. May duda kayo sa inyong sarili, sa mga taong nakapaligid sa inyo. No, wala kayong lakas ng loob para harapin man yan kung ano man yung mga bagay na pinagdidesisyonan nyo, pinagdadaanan nyo sa buhay. So, but you're still calm, ano? Kasi alam mo sa sarili mo, meron tayong The Hermit, ano? Alam mo sa sarili mo, no? Yung totoo, alam mo yung kakayahan mo. Um, pero ano ka lang eh, parang, alam mo yun, um, relax ka lang sa pagdidesisyon, <laughs> ano? Hindi mo pinapakita sa ibang tao na, um, na nahihirapan ka. Kumbaga, wala kang lakas na harapin yung mga bagay na yan at pinapakita mo lang sa kanila na you're relaxed, you're okay. Pero deep inside, <laughs> nanghihina ka talaga. Nagda-doubt ka, no? Minsan kasi iba yung pinapakita natin sa tao, sa nararamdaman natin, no? Karamihan ganyan. Pero hindi ka natatakot, no? Malakas kasi ang pananalig mo sa, sa iyong, sa Panginoon, ano? Ayan, meron ditong two of wands. So, may mga delays na mangyayari din, um, for some of you. Kung ano man yung mga inaantay nyo. Yan, nalulungkot kayo kasi until now, hindi pa dumadating. Pera ba yan? Passport? Kung ano man yung mga mahalagang bagay na inaantay nyo, no? Hindi nyo pa marireceive ngayong araw na to. So, may mga... So, for some of you naman, no, it's a wise, ano, may mga kinansela kayo na I don't know kung sa trabaho to, kung ano man tong kinancel nyo na bagay na to, na desisyon. Um, sinasabi ng card na it's a good idea, no?
So, meron naman dito Nine of Cups. Ayan, oh. Masaya ka kasi parang nagkaroon ka ng lakas ng loob para alisan yung bagay na to, sitwasyon na to, ano, masaya ka sa decision mong yan. It's either matagal mo nang pinag-iisipang, um, alisan to, o alam mo yun, umalis ka sa isang grupo, bawiin yung isang document na mahalaga sa iyo, no? So, masaya ka na parang na, I feel na nakalaya ka, no? Nakalaya ka. And napaka-compassionate mo sa pagdedesisyon sa bagay na yun. So, ayan, meron tayo ditong Page of Swords. So, yung iba sa inyo, maraming idea, um, panay idea na lang pero wala kayong action. Ano, pang, panay pangarap na lang. Pero hindi nyo naman ginagawa ng action, no? Meron din dito na, ayan, no? Huwag kayong makinig sa, ano, no? Sa mga chismis. Huwag niyong paniwalaan yung mga chismis kung ano man yung naririnig nyo ngayon. Kasi may mga taong careless dyan, ano? Napaka-insensitive, nakakasakit na. Or it's either ikaw to, na minsan nagiging careless ka sa mga binibitawan mong salita. So, maging balance ka, no, sa yung mga um, pagdating sa decision making, no? So, I think it's an, a confirmation card for this. Di ba, napanghihinaan ka ng loob. Kasi it's all, uh, Page of Swords is, ayan, no? It's all about decision or making decision, no? Kung ano man yung weakness na, na doubts, doubt mo sa sarili mo regarding sa decision making. Oops, tignan pa natin. Huwag mong pairalin sa pagde-decide, ano? Maging balance ka, huwag kang masyadong greedy. Pag nag-decide ka, make it sure na hindi lang to para sa sarili mo, no? Make it sure na para yan sa pamilya mo, para yan sa ikabubuti ng ang mga tao sa paligid mo or sa partner mo.
Pag nag-decide ka, make it sure na wala kang natatapakang ibang tao. Earth signs. Yan, no? Kailangan mong pairalin dito yung pagmamahal, pag pang-unawa. And for some of you, may bago kayong journey. May bagong journey sa buhay nyo. Lumabas kayo sa comfort zone nyo. Ayan, no? Tingnan natin. <laughs> I see. It's all about decision making, ano? Have strength. Have strength, ano, earth sign. So, yung iba nga dito, eh, kailangan yung para mapanatag na yung loob nyo, no? Sa desisyon, desisyong gagawin nyo, no? Para may peace of mind na kayo. Kailangan nyo na magdesisyon sa araw na to. Listen to your inner voice, ha, for making choices, earth signs. Yung isip, yung puso, ang pairalin. Hindi yung pagiging greedy and selfish. So, we have, um, may parating na bad news, no? May parating na bad news sa iba dito. So, ano ba tong bad news na to, no? Um, earth signs. So, ayan. Tingnan natin. It's all about your, ano, family. May mga pag-aaway na mararanasan ngayong araw na to. Ano ba tong bad news? So, <laughs> napakadaming card niya to. Basahin natin lahat to. Ayan, oh, may mga arguments dito, earth signs, eh, no? About sa pamilya. Mga pagsiselos, mga pagsiselos na mararanasan nyo sa kapartner nyo, sa mga anak nyo, may nagsiselos ba? No? Yung iba talaga, no, may parating talagang journey. Ayan, no. So, sinasabi dito, no, um, kung ano man tong pagdadaanan, um, yung problema sa pamilya, make it sure na lahat ng anak nyo, kakausapin nyo, yung partner nyo, um, sabihin nyo, kung i-explain nyo ng maayos kung ano man yun at ipaintindi nyo sa kanila kasi parang, um, lack of communication dito rin, eh, no? Baka may mga hinaing na yung mga anak nyo, mga partner nyo, no? Hindi nila masabi sa'yo eh. So, kausapin mo sila ng maayos, ng masinsinan. So, ayan, no? So, pero syempre, kailangan nyong tanggapin, no? Na ang buhay talaga ganyan, no? May darating at darating na problema. Hindi lagi good, ano? So, meron tayo ditong reverse na Ace of Wands. So, siguro tong nag-start kayo ng karelasyon nyo sa, um, ano, alam mo yun, false start. Um, naging ano ba to? Dati ba siyang third party na siya yung pinakasamahan mo, no? So, it's not all about also, ano, false start, but may mga misunderstanding talaga, no? So, magbigay din kayo ng mga kapatawaran. May nanghihingi din ng forgiveness sa inyo. Or may ibang kayong anak na gusto nang maging malaya, um, gustong magtrabaho sa ibang lugar, mag-, lumipat ng school. Ayan ha, tignan nyo kung may mga problema sila sa school at gusto na nilang lumipat sa school, no? Ng school nila, no? Kasi for some of, um, of your children is nakaka-experience ng bullying. So, ano, no? Lagi nyong pairalin ang communication sa inyong tahanan. So, ayan, kailangan mong magdesisyon agad. Nandito ang ating Queen of Swords. Baka nga nakaka-experience na yung mga anak nyo ng bullying din, ano. <clears throat> Maging observant kayo. Kailangan nyo nang mag-decide kung kailangan nyo bang pumunta ng school, kausapin ng teacher. It's all about communication. Andito ang ating Queen of Swords. There's a rejection, betrayal. For some of you kasi, no, yung mga magulang nyo is busy. Masyado silang busy sa trabaho. Hindi na kayo parang masyado naaasikaso. <clears throat> Okay, excuse me. No, nakafocus na lang silang, um, kung paano mag-earn ng mag-earn ng pera. Or ikaw mismo to na magulang ka, no? Nawawalan ka na ng oras sa mga anak mo. Nakakaranas na pala ng problema sa school, hindi mo pa alam, ano? So, ayan. Yung iba ay magkakaroon ng, ano eh. Ayan, oh. Nag-hesitate pa, may hesitation. May suspension. Baka yung iba nakagawa ng mali. Or ik-, anak mo mismo to na nambubuli. So, may suspension na mangyayari dito, no? Then, ayan, may parating na, ano, prosperity. Yun, huwag ka maging selfish. Andito ang ating Five of Swords. May mga conflict talagang mangyayari ngayon. See the moon. Hindi lahat ng nakikita nyong masaya is totoong masaya. Okay?
Yung iba nakakarana, nakakaranas na ng takot, trauma sa mga taong nakapaligid sa kanila. Okay? Um, tignan pa natin ang karagdagang message for Earth signs. Entrapment. Unleash your creativity. Take off your mask. Yung iba sa inyo kailangan maging totoo sa sarili. Huwag niyong itago kung ano man yung mga nararamdaman nyong ganito, entrapment, no, sa sarili nyo. Baka ikaw talaga yung nakakaranas ng mga um, bullying, ano, kahit sa trabaho, pwedeng mag-reflect yan sa ating trabaho, no, sa mga kaibigan, no. So, yun lang. Sana matupad ninyo ang inyong mga pangarap, Earth signs. So, thank you for watching. See you on my next video.